Basta, kung ang isa ay gano'n, sila hain ko. Hindi yung pareho.
Manse, giniginaw na kami.
Kasi yung una, kumuha siya ng hindi alam ng sinabi ko Kuya Mano
Bunso, dini kayo.
Maka isang buwan na yung tagapag-alaga.
So, hello mga ka-wonder! Welcome, welcome back to my channel! So, mga ka-wonder, ngayon po ay Easter Sunday. So, samahan niyo po kami habang naglalakad. Papunta po tayo dun sa aming paliliguan dito po sa Pantihan Uno, Maragondon, Cavite.
Dito nga maano, malamig-lamig. So, ayan, ito tayo mga ka-wonder.
So, ayan mga ka-wonder, nakikita niyo ba yung mga kasama po natin dyan? May mga dala po. Ayan po, share po ng bawat isa para may pagsalu-saluhan po sa ating kunting pagtitipon. Ayan. Diyan po yung mga kumpadre at kumadre po namin.
So, dito tayo mga ka-wonder.
Aming mga inaanak dyan. <laughs> Nandyan. So, ayan. Dahil po Semana Santa at Easter Sunday po.
Wala, nakaduyan na kagad, oh.
Ayan po, araw ng linggo ng pagkabuhay.
Ganda ng pwesto.
Sama-sama po kayo magpipiknikan. Ayan.
<laughs>
Pulutan ng bitbit ni Tito eh. Talaga lang.
Wow! Ang dami pulutan nga na. <laughs> Ay, meron din pala doon.
Kumain na kami, kumain na kayo.
Kain na kayo, kain na kayo.
Kumain na kayo. <laughs> Hindi pa rin sila kain. Ayan, may ano dyan.
Si Jimoy naman nakakain na, kain na kayo.
Oo. Si Jimoy naman kumain na, kaya walang problema yan, Jimoy.
<laughs> Baka may bubuhatin pa tayo si Tito, kakain lang kayo. Tita, tago mo na si Tito at kakain lang.
Ano pa ho kayo?
Kararating lang, oh.
Tabang? Tabang lang, wala sa patis. May dala ba kayo asin?
Ano muna, langoy-langoy. Ay, nene, nag-away kami ni Ramsley. Ay mo na magpagod. Kakatawa mga bata. Ramsley, kain na! Pag hindi ka kumain, hindi kami makakalusong.
Kunin eh.
Nang, tago muna si Tito.
Ayan!
Liligo.
<laughs>
Liligo.
Ayaw ni Nene.
Dini, dini sa akin, dini. Dini po sa ini sa mama. Ini na, lalab ni mama na.
May tubig sa inyo kay Tisyo.
Hello!
Tayo na. Tayo na sa mama. Dali na.
Kikis lang, isa, isa. Kikis lang, bilis. Kikis lang kasi.
Saan ba ako pupunta?
Oh, may papayang dala.
Laki naman ang iyong
Aba, ang kay Mary Jane ang dala.
Ba't ba dyan ang dala?
Jane ang dala.
Naglalasing.
Oh. Maglalasing.
Ibaba niyo na, ibaba niyo.
Aba, ay oo. Palay na, hindi na.
Sa tagiliran.
Oo, saan punta? Saan punta?
Tulatay.
Saan punta? Saan punta? Kamo! Hindi ko pinayagan, ano? Isa't isa'y ulok eh. Kain na kayo! Ah? Oo, kagat labi pa si Jimoy. Sabi ko, ah. Ala, ang naman, hindi mo na ako sasalita eh.
Ito lang pag ma. Nangantay ko kayo, o yung nagkisla ko.
Kayo! Bago makarating kayo doon, halhal. Hingal.
Hey, hindi mo yung maglangoy. Try dili. Hey, dili. Hindi mo maglangoy. Tama na tayo. Malaki ka laki mo ng bato doon. Laki ng bato doon.
Kikiam. Plato eh. Ah, kikiam. Lagay mo doon. Kumain ka na ba? Balik ka na.
Kain na kayo.
Hindi ata din na lang ating ano.
Magluluto ng pala iros namin.
Hindi na. Kain na kayo.
Yun, may kaldereta rin.
Hindi, uti mo na. Maraming pagkain. Kumain na kayo. Kaya, kikiam. Kumain na kayo, Mari. Bawal ang likutin yung ano, yung baka.
Hoy, kanya-kanya ligpit ha. Kanya lang ligpitan.
Eh.
Ah, bakit may ano yan? Akala ko Coke. Akala ko Coke.
Naku, panis pa naman yan. Kanin lang ang hindi.
Akala ko Coke yung sinasawsawan ninyo.
Nabigyan mo ang plato si Melvin.
Unding! Unding!
Hindi naman eh, di ba sa ulo mo eh.
May nagpicture.
Ahon na ikaw, ahon na. Maginaw na.
<laughs>
Nagbubuho si Riley. Nakuha ng tubig. Ito kasi ang kumako.
Sarap ng ligo, nene ah.
Ganto. Riley, ganto. Ganto.
Sabi ni Ramsey, di ba sabi ko nga sa'yo, busog na.
Oh, ang lamig.
Oo. Binigyan ko ng kanin, di ako tuwang-tuwa. Ano, tumabi kay inay, takot siya sa kanin. Tumabi kay inay, tumabi kay inay. Kain, yung palang kinukutsara rin, hindi. Kala ko naman, kanin. Naloko ako doon yan eh.
Ano?
Tuwan-tuwa pa naman ako magpakain bago umiyak yan. Hindi ka magsusumong kay nanay na pinagalitan kita.
Meron din pala dun sa taas.
Ha?
Ah. Ah! Galing Totoy ah.
Si Adriano parang kala mo. Alagang-alaga.
Ayun, ligo tayo.
Kuya Lance, Venom!
Ay, si Divine, ay maligo, negro. <laughs> Para si Whitney Houston. <laughs> May band-aid sa mukha.
Magkakadalo pa tayo, lulubog.
<laughs>
Hindi na malinaw.
Live!
Hindi tayo. Lang maglulublob, tita, mamaya. Bumibilog kami dito. Ma? Bibilog.
Yan!
Bibilog yan.
Yay!
Meron na, nagpapakukulong na ako.
Si Rose kasi nakasakay sa ibabaw ng ano.
Sa barkong yun, ano?
Pinasakay ni Jack.
Sa barkong yun, si Rose lang ang nabuhay.
Palutang siya eh.
Pinasakay ni Jack. Kasi isa lang ang ano eh, hindi sila kayang dalawa eh.
Palutang nakahiga dito. Nakaganon lang siya. Tapos na-frozen na sila. Yung ano, binitawan niya na yung kamay niya ano, kasi may dumating ng bangka. Binitawan niya na si Jack. Kaya lumubog si Jack.
Kinuha yung pito.
Pero kung hindi yun ano, hindi bumutaw. Kasama niya si Jack na ano, may uuwi niya. Kapatay lang din. Kasi frozen na si Jack eh.
Frozen na, lamig na, no.
North Atlantic pala yun.
Nay, di ba nung ano?
Ayan na kuya.
Ano to? Ano yun?
Lalim doon. Kahit sa piti lang kuya, pahuli.
Sakay, sakay, sakay.
So, ayan mga wonder, nandito tayo ngayon. <laughs> Ayan ang aming kumaring maganda. At ang nanay, syempre. <laughs>
Hindi. Babaw lang, oh. Opo.
Oh, ngayon po ay Linggo ng Pagkabuhay.
Giniginaw ka na eh. Giniginaw. Tumayo ka, tumayo ka. Kaya mo.
Ba, ang galing!
Oh, kaya. Oh!
Whoops!
Ay, ang galing naman ni Kuya. Punta tayo doon sa malalim.
Ang galing ah!
Eh, oh. Kuya, wag mo ako dadalhin sa malalim, ha? Okay. Okay. Huwag mo ako dadalhin sa malalim, ha? Oh, kinakatan na to eh.
Hilahin niyo muna. Ha?
Ay.
Monsi!
Dalhin mo nga siya dyan.
Mababaw naman to kaya kaya ni Monsi. Tara, paus ko. Di ne. Di ne.
Sumagat ka kay Kuya. Malalim.
Di ne.
Galing ni Tatay ah. Lulundag yan, lulundag yan! <laughs>
Di, kaway ka din, kaway.
Ayan, kaway-kaway man! <laughs>
Nasaan si Riley? Natulog ba si Riley?
Tulog.
I love you, Lord.
Babaw pa yun.
Kaya mo sila na lang magbilo-bilo.
<laughs>
Yan, dyan lang ka. Floating, floating.
So, wonder. So, tayo ngayon maliligo. Linggo ng Pagkabuhay. <laughs>
Oh, pauna tayo doon. Teka, antay mo ako. 1, 2, 3. Paunahan.